Yung ating mga sili guys, yan oh. Mapapansin nyo, may mga bunga na sila. Yan oh. Ang haba guys. Yun, ang ating kalabasa. Napakalaki na. Yun oh. Ang bunga niya kala guys oh. Nilagyan ko ng plastic para hindi matusok ng fruit fly. Yung ating mga talong at sili. So yan guys, oh, mapapansin nyo, may mga talong tayo, may mga kamatis, yung ating mga sili. Ayan oh, ang ganda ng bunga oh, ang haba, at ating mga okra. Yun, ang ating upo. Yung mga kamatis natin guys, may mga bunga na. Yung ating tanglad oh, napakaganda, napakalago. Yung ating kalabasa, yan. At ito guys, yung ating mga ampalaya at pipino. Yan, lalaki na ng bunga guys. At dito naman tayo sa baba guys, meron tayong bunga ng kalabasa rito. Tinakpan ko at nandito guys. Yan oh. Ang laki na guys ang ating kalabasa. So yun guys, ito yung ating mga kamatis dito. Yan. Malinis na malinis. So, bali nagsabog ulit tayo ng pechay.